Punta kami dito ng Monday, wala pa yan, hindi pa yan nabubuldos. So tingnan mo, mayroon ng way papunta doon. So 'di ba, ang bilis po talaga ng ano dito sa Kabulusan. Kaya kung ano pang inaantay nyo, magpa-reserve na po kayo kasi maganda po dito talaga. Mayroon na siyang water at saka may ilog. Eto at saka dito. Dito, mayroong muhon dito eh.
Ito, mula dito, ito yung corner.
So yan. Ang bilis talaga niya, promise. Kaya kung ako sa inyo, magpa-reserve na kayo para kahit papano, mauna kayo dito sa corner. Kasi dito sa corner, ito ditong side na to, hindi kasama doon kasi maliit na lang doon. Ito dito kasi, meron ditong setback na 10 meters. Pero, preparation lang to para sa widening. So, for the moment, pwede nyo siyang gamitin habang hindi pa ginagamit ng DPWH. So, yun. So, ito yung temporary nga gate. Pansamantalang gate po muna ngayon kasi aayusin pa to. So, bubuksan na po natin. Ayan. Tapos, meron na po siyang irrigation dito ng tubig. So, pwede po natin itong gamitin once na dito po kayo sa corner kukuha. So, meron po to siyang setback na 10 meters para nga pang mag-widening magagamit po. So, habang hindi pa po gagamitin ng DPWH, pwede po natin gagamitin. Tamnan-tanan natin. Tapos, meron na po tayo pandilig dito na tubig. Ayan po. Malinis pong tubig yan. Galing po yan doon. So, ito po gagamitin natin pag dito-dito lang po sa labas. Pero accessible naman po ito sa water at saka electricity. So, wala po siyang problema. So, ano pa po ang inaantay nyo? Pa-reserve na po kayo para mas magandang usapan po natin. So, ayan po. Dito po talaga siya. Ayan, marami po siyang puno. Puno ng santol, puno ng niyog, puno ng saging, tapos puno ng rambutan. Eto, ano to? Marami po ditong puno. Tapos maya-maya, pupuntahan po natin kasi sa likod po nito is mayroon pong ilog. Yun po yung kagandahan dito kasi mayroon po siyang ilog. So, ito yung kape. Ayan. Ayan yung kape po.
Itong corner na yan, available yan.
Tapos,
Sa naman na corner, ang tanim naman dito is santol. And may pambunga niyan.
ayan, may rambutan. Ito yung puno ng santol.
May rambutan.
Ayan.
Tapos, langka. Yung mga nakatanim na dito sa corner.
Tapos, ito na, binuldos na siya yung
Ay, paminta. Masag.
daanan. Kung makikita po ninyo.
Ayan.
May makikita sa
Ito, simula dyan, papunta po yan dito, papunta po doon. Yan po yung road. Road 3 na po to. Ito po yung daanan talaga.
sabi ng
Hindi lang inano yung tawag dito, yung santol kasi nandiyan dyan pa.
paminta niya po mga.
Pansamantalang dyan lang muna siya. Tapos marami siyang paminta. Paminta ba to?
Yes, sis, paminta yan.
Ayan, may paminta po siya.
Mga ornamental
Ayan, may guyabano. Tapos dito, no, meron dito eh. Ayan, paminta rin to eh.
May mga naputol.
Naputol.
Oh, nadaanan kasi ng road.
So, di ba ang bilis?
So,
Kasi pumunta kami dito noong Lunes. Bumalik kami dito Friday ngayon, no?
punta tayo doon sa ilog. Tingnan natin yung oh, Friday. Puntahan natin yung magandang ilog na pinagmamalaki namin, malinis.
O, di ba? Nag-road trace na.
Pwede kang maligo, pwede kang maglaba.
Opo. So, punta tayo doon.
Yun nga lang, yung ilog syempre. Hindi pwedeng exclusive na sa'yo yon. Kasi may access lahat ng lot owner po dito.
Yes, hindi pwedeng kaangkinin mo kasi wala kang karapatan.
Pero yung tumapat sa inyo, pwede mong i-landscape yun, pwede ka maglagay ng hagdan papuntang ilog.
Kasi ang ilog, para yun sa pangkalahatan, hindi susuluhin mo, wala kang K.
Kasi may setback po yun na 5 meters. Ang taray naman ito nagbablog na to. <laughs> Ang ingay ng samahan ko, no?
<laughs> Pero pang sa lahat naman yun na ilog.
<laughs>
Kaya lahat kayo noon, pag kaya nyong i-divide yung ilog, pwede i-divide nyo.
Madali lang ma-identify kasi may mga mohon na ho dito.
Sige, gawin nyo.
May promo po kami dito sa first 3 buyers. May discount from 3,800 pag cash, magiging 3,600 na lang.
Ah. So sayang din yun.
Kapag installment,
Installment 4,300.
4-3.
No DP. Tapos 3 years to pay.
Ah, zero interest.
Pero kung gusto mo magamit agad yung lote mo, mag-down ka 30% lang.
Mag-down ka 30% para magamit mo agad-agad. So ano pa, alam nga naman mag-antay ka, eh kung gusto mo na talagang gamitin, di ba?
Kasi identified naman ito dito eh. Dahil may muhon na po. May muhon.
So yan.
Tapos ang ganda oh.
Eto na, kung makikita nyo, oh, di ba?
Na-harvest mo na yung mga ano, mga tanim dyan.
Yan. Yan yung road trace na dito. So papunta tayo doon sa may ilog.
May kape, may santol, may kamansi, ayan na yung ulan. Ulan, umaambon na. <laughs> Buhay, ahente, ulan, init.
<laughs>
Sayang ng kape, oh.
Oo nga.
Yan. Akala nyo hindi kami ready?
Ready kami pagkaaga.
We're ready. Ah, di ba?
Nadaanan pa ng road. Tinumban na.
Oo nga, sayang. Alam naman hindi kasi. Pero yung isang santol
Diyan ka na lang, magbantay ka na lang dyan. Kami na lang.
doon at saka isang niyog dito, hindi pa siya pinutol.
Oh, hindi pa lang sila nagko-concrete. Pag mag-concrete yan, tatanggalin na yan.
Oo, tanggal na to. Pero sayang.
Sarap yan yung ubod niyan.
May ano oh.
Panglumpiang.
Mahogany?
Ito.
Mahogany, di ba?
Panglumpiang sariwa.
Ay, oo. Ang sarap.
So, yan. So, ano pang inaantay nyo?
Mga paminta talaga ornamental Yung pagapang sa takwate.
Maganda po dito sa KABULUSAN Farm. Maganda. So, Tapos, kung gusto nyo pong nasa malapit kayo sa may ilog, okay lang.
Flat land lang.
So, may promo pa kami dito.
Oo.
Yes, bagong bukas lang po ito.
Ang lapit pa sa entrance.
Kaya samantalahin na natin na may promo
So, sa
So, ano pang
pa.
corner, papuntang ilog na
inaantay nyo? Magpa-reserve na kayo. Ha? Hindi kami nagmamakaawa sa inyo.
Yes.
maliit lang to, 2 hectares lang to. Kaya mabilis namin masold out to.
2 hectares.
Kaya, first come, first serve to.
Yan, papunta na kami sa ilog.
Ayan, malapit na kami sa kailugan.
Ay, wala kaming dalang damit para magtampisaw.
Sayang.
Tayo pa namin sa inquiry. Pwede bang maligo dyan, Annalyn?
Wow.
Pwede naman, kuya. Magdala ka ng bihisan mo. Kasi hindi naman pwede mag-board siya, di ba?
Oo nga.
So, ito, malapit na tayo sa ilog.
Pababa.
Yes.
Yan ang kasama na.
Pababa na po tayo. Ayan, may mga muhon na dito.
Ayan na yung mga identification na kung saan yung lote mo.
Ayan.
Lote na mapipili nyo.
Ayan.
Kasi yung kalsada, straight lang yung pababa eh.
So, papunta yun doon, ito dito. Ayun.
Pababa na eh, papuntang ilog na.
Hindi ito kalsada din to papunta doon.
Kalsada din to, papunta doon. Palusutan.
Kasi kabilaan yun eh.
Tama, sis? Based sa map.
May ano yun eh. May kalsada dito, may kalsada dyan.
Ayan na nga, ito.
Kumbaga, ito na yung last lot.
Eto.
Last lot to, sa kabilang side.
Ito. Ito dito yung last lot.
Yung lot 7. Ito yung lot 7.
Naririnig ko na yung agos ng tubig.
No.
Oo nga.
Ito yung lot 7. Ito yung lot 11. Yan yung lot 11. And dyan, ito naman yung lot 7.
Ito yung lot 7. So, ito yung dito yung lot 7.
Yun yung may access, yung maganda, may magandang bagsak ng tubig.
Yes.
Yung sinend namin, yung pinost namin sa mga my day namin.
Ay, ang daming ano, oh, sayang.
Ang daming kalamansi!
Sayang kalamansi, oh.
Matatamaan!
Sayang, oh, ang dami pa naman bunga.
May road pa dito? Yes, may road to sis hanggang doon.
Sa may ilog.
Pag ano, lusot sa ilog.
Palusutan sa ilog.
Kaya nga lahat may
Ah, okay.
So, naririnig ko na po yung ano, lagaslas ng tubig.
access. Sayang yung kalamansi. Ang harvest natin.
Ah.
Ito, oh, ano to, kape?
Kasi sabi pwede naman i-harvest.
Ano to, kape?
Wala naman tao doon.
Ano to, kape?
Hindi, kay ano, kay sir.
Magpaalam ako kay Sir Fred.
Hindi, sabi kasi nung caretaker, kuha na lang daw tayo ng mga, ano,
Oh, may mga kalamansi, oh.
yung santol.
Papaalam na ako kay Sir Fred.
Ito yung ano,
Oh, may katas pa to, oh.
Oo.
Oh.
<laughs> Ilang araw pa lang kasi yan.
ano tawag dito, kape?
Oo. Kahapon lang ata yan.
Sis?
Kape yan, kape yan.
Kape? Oo, tingnan mo, may kape pa, oh.
Yes. Oh, ito.
Oh, di ba?
Yung kalamansi, namitas na kasi Inday.
Ang ganda.
Sayang wala tayong plastic. Ang gawin natin plastic, kunin natin yung payong.
Tapos, ang dami ditong paminta.
<laughs>
Sis, ano na to, oh, kasi natanggal na eh.
Ay, ito, may katas pa, oh.
Oo.
Ayun nga, oh, nangunguha ng kalamansi.
Ayan, yung lot 7. Ito yung lot 7. May kasama siyang kape, paminta.
Kape, paminta, kalamansi.
Ay, yung kape. Hindi, yung kape sis, madadaanan ng kalsada.
Kaya nga eh,
Ito yung paminta na
Ayun oh.
sayang.
namunga na.
Ayun yung ano, mohon na ano.
Ang daming
Oh.
Oh, yun oh.
Kalamansi! Mag-harvest kami.
<laughs> So punta tayo doon sa ano, sa ilog.
Diba? So, before kami mamitas ng mga kalamansi pa dyan, ng mga nakikita ko dyan, right?
Pupunta muna kami sa ilog.
Punta muna kami sa ilog. Ayan, may muhon. Yung muhon nandito.
Yung muhon, papuntang karsada ata to, papuntang,
Kuha namin dyan. Pumunta muna kami sa
Karsada to.
yes, karsada, papuntang ilog.
ilog na maganda. Diba?
Si saan tayo dadaan?
Maghahanap tayo.
So, ito yung may muhon pa sis, oh. Yan yung kalsada, sis.
Oo.
Yan, oh.
Correct ka, tama, may ano, karsada.
Diba? Tapos bagsak na dyan. May setback yan na 5 meters pababa.
Pababa.
Saan tayo dadaan papunta ilog?
Yun nga lang, alamin pa namin ngayon kung saan kami pababa.
Kung saan yung daan.
Taas, baba, spaghetti pababa, spaghetti pataas.
Ay, baka dyan.
Yan, oh. Pero naririnig ko ng lagustos ng tubig.
Oo.
Parang ang sarap maglublob.
Malamig yan, sis. Ang aking tahi, manginginig na naman ako nito.
Kaya, oo.
Ang tahi ni Annalyn.
Ayan, malapit ng ilog.
Ay, malapit na, malapit na.
Malapit na, malapit na.
Oh?
Ay, talaga.
Medyo malayo-layo pa, sis.
Ano?
Malayo-layo pa?
Ayun pa, doon pa sa baba.
Saan ang daan?
May setback naman yan.
Ayun oh. Doon.
Sabi ko, setback na yan.
Tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Di ba may ano doon, may mohon, may setback na dyan. Pababa.
Ando doon pa sa baba.
So, itong purpose ng bahay namin,
May, alam mo, may daan to.
Meron nga.
Doon nga tayo, sis, may daan to sila eh.
paano na lang ito pantukod? Ha?
So, yung ano po, yung ilog, nandoon po sa baba. Hindi po namin alam kung saan kami bababa.
Ay, naririnig ko na yung last na ano. So, ito kasi yung last, first lot, yung patuwid lang.
So, ito po yung itsura po niya ngayon.
So, ito yung lot 7. Okay, kahit saang lote ka naman, may access ka naman
Oo.
Sa ilog.
sa ilog at the same time, lahat ng lote, maraming pananim.
Kasi may karsada naman siya, di ba?
Tama.
Yes, hitik na hitik sa tanim.
Pero babay muna, may mitasan na kaming kalamansi.
<laughs> Masarap po talaga dito.
Papaalam ako kay Sir Fred.
Kaya ano pang inaantay nyo?
Ito kami mamitas ng kalamansi.
Pa-reserve na po tayo.
Kasi mga hinog na.
Ayan.
Sabi niya, Ma'am, hindi kita masis kapag Saturday trading mo, ah. Sino si Sir Fred?
Ayan, ito po yung KABULUSAN Farm.
Kasi di ba Sabado church yun? Ah, oo. Hi, Cecil.
Kaya dahon ng saging ilagay yung kalamansi. Mura na yung nakuha, nabili nating ano sis.
Oo, rambutan.
Diba?
So ito dito.
Ito yung pinaka ano sis. Dead end ng ano mo, lote.
Oo.
Setback mo na yung malaking setback.
Setback mo na yung pag ganun.
Oo nga.
Ang laki eh.
Diba?
Mm-mm.
Sir, pwede mo.
Hindi ka na po lugi dito once na bumili po kayo ng farm kasi marami po talaga siyang puno. At iba't ibang mga ano, oo, tubong-tubo ka.
Tubong-tubo ka rin dito.
Tapos yan po yung daanan, papunta po yan doon sa pinaka-highway na po.
Mm-mm.
Okay naman itong kalamansi nga to.
No. Ayan yung mga kalamansi. Kaso nga lang, pag nagawa na to ng kalsada dito, kawawa.
May puno dito sa kabila, oh.
Ito yung kape po niya, oh. Ayan, may mga kape din dito.
Oh, may puso pa. Magugulay itong puso kasi ano to eh. Saging na ano to saba eh.
Saba? Ay, oo nga.
Oo, pwede kunin natin.
Diba? Ay, hindi kami ha. Nagpaalam ako ah. Kalikasan, tahimik.